Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At magbabasa na naman tayo ng isa sa mga kahilingan ng ating followers mga kasawi. Idol, pwede bang malaman na bakit mas importante sa mga kalalakihan na sinasabi namin na satisfied kami pagdating sa hana-hana? <laughs> So, ayan mga kasawi. Ang tinatanong ng ating sender ay kung bakit napakahalaga na sabihin ng isang babae na satisfied sila pagdating sa hana-hana. Siyempre para sa akin mga kasawi, kung bakit gustong-gusto ng mga kalalakihan na sinasabi natin bilang babae na nasasatisfied tayo or nasasarapan tayo pagdating sa pakikipag-lovemaking dahil para mas malaman nila na talagang naligayahan ka sa ginawa nila. Kasi mga kalalakihan, mas mahalaga ito para sa kanila para naman ma-appreciate din nila yung sarili nila na ay napasaya ko yung asawa ko sa ginawa ko pagdating sa hana-hana, or kaya ay mas puntos ito sa ating mga kalalakihan kapag once na napapaligaya natin ang mga misis. So sa mga lalaki, kapag sinabi ng isang babae na mahal, alam mo ba, nasatisfied ako sa ginawa mo kagabi. Alam mo ba mahal, nasasarapan ako sa ginawa mo kagabi. Pwede bang ulit-ulitin mo yun na paraan para sa akin? Kasi yun yung gustong-gusto ko na ginagawa mo sa akin. Kaya gusto ko na sabihin ko to sa'yo para malaman mo na ito yung mga gusto ko pagdating sa kama. So, pwede mong ulitin yun sa akin na gagawin mahal kasi mas nasasarapan ako kapag ka eto yun. one hundred percent na nasatisfied ako. Siyempre, mga kalalakihan, kapag once na sinabi mo yan, matutuwa sila, mag-iisip pa lalo sila ng mas magandang foreplay na gagawin pagdating sa inyo kapag ka once na kayo ay makikipaglaban na sa gerang muli, mga kasawi. Kasi sa mga kalalakihan, napaka-importante ito na malaman nila para naman mas lalo silang gaganahan sa mga posisyon na ginagawa nila sa kanilang mga asawa. Kumbaga sa mga kalalakihan ay dagdag ito, papugi point sa isang babae kapag ka na-appreciate ng isang babae ang ginagawa nila pagdating sa kama, 'di ba? Siyempre, sino bang mga kalalakihan na ikaw babatiin ka? For example lang ha, ay ang pogi-pogi naman ng asawa ko, ay ang gwapo-gwapo naman nito, ayan, bagay na bagay sa'yo yung suot mo. Parang ganyan lang din naman yan pagdating sa pakikipagbakbakan, pagdating sa kama mga kasawi. Kapag na-appreciate mo yung asawa mo, aba lalo pa itong magpapa galing pagdating sa kama at lalo ito magsisearch ng mga bagay na hindi niya pa naibibigay sa iyo yung mga ibang posisyon. So kapag sinabi mo yon, mas lalo siyang talagang gagawa ng paraan na mas maraming foreplay para naman mas masasarapan ka at mas masasatisfied ka kapag ka eto yung ginawa mo sa iyong asawa, mga kasawi. So yan lang po ang ating sender. Naway nabigyan ko po kayo ng linaw tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe mga kasawi. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.